Hello mga kamamsi ko, nandito na ako, no. Hapon, hindi pa ako natatapos. Eh, pero hindi pa ako na, na-finish, pero marami na ako nagawa. Ayan, no. Ito yung plastic kong ginawa kanina, hindi ko nagamit muna kasi ayun ang mga nagawa ko, ba't mga luma pa. Paano? Lahat ng mga wala ng tanim, yan, pinagkukuha ko at nilagyan ko. Katulad ito, ayan o, lalagyan ko, yan o, wala ng tanim, lalagyan ko. Ito, aloe vera, natubuan na ng ligaw na halaman, kulay dilaw bulaklak. Ito yung bago ko, one, two na ginawa kanina. one, two, tapos yung three, four, saan na ba isa? four, lima yan ah. Saan na ba yung five? Yung iba na yan, mga dati na ng halaman na walang tanim, diyan ko inilipat. Kasi ganyan karami o kumpul-kumpul. Pinag, pinaghihiwalay-hiwalay ko, nakagawa pa ako ng dalawang rose at sa isang kaladyong. Yan o, para dumami siya. Para hindi siya masyadong makahinga na sa halaman eh. Yan o, mga kumpul-kumpul na. Yan mga kamamsi ko. Hindi pa ako matapos-tapos. Ito naman, lalagyan ko pa itong aloe vera ko. Naanuhan na ng ano, na singitan na ng ibang halaman. Singitan na ng ibang halaman. Medyo sinisipag tayo ngayon. Ito sinasabi ko, oh. Kumpul-kumpul siya. Halos di na makahinga sa isang lagayan. Kaya gusto kong paghiwalay-hiwalayin. At marami tayo ngayong halaman na dapat natin asikasuhin. Tulad niyan, marami akong serpentina. Tumubo na sa mga halaman. To sumingit dito. Sumingit yung serpentina dito sa halaman to. Ano gagawin ko? Alisin ko yung serpentina. Dito, serpent, serpentina to. Sumingit dito sa halaman to. Hindi ko alam kung anong halaman to. Yan o. Halaman na yan. Sumingit niya yung serpentina. Tsaka ito, ng agaw ng pwesto. Yan mga kamamsi ko. Dami ko pang gagawin mga kamamsi ko, no. Napagod ako. Ito, katulad nito, oh. Walang laman. Marumi to. Walang laman. Ay, oh, bago pala to. Nadumihan na lang. Ito yata yung ginawa, tinabas ko. Ito ilalagay ko. Kasi ang dami pa mga kamamsi ko. Hindi ko alam kung paano ko siya ilalagay. Lagay ko muna sa maliliit na paso. Diba marami akong mga pasong maliliit ito. Hmm. Kasi nga, total, maliliit lang naman siya. Kaya ako nang lumaki. Hindi naman pwede sa mahaba ito dito. Ito dito, medyo mataas-taas to. Konti one, two.
Alam niyo ba, ang isang ganito, singkwenta pesos na. seventy-five pesos pa kung minsan. Yan, may ugat. O, nakakailan na ako. Oh, ang dami na, oh. Eh, sayang naman kung itatapon ko to. Oh, ang dami, oh. Ang dami pa. Ito, gugupitin ko na itong sirang to. Ginugu-, ginugunting ko yan. Maat tutubo ulit yan. Ano to, spider? Ito pa, oh. Diyan ko ilalagay yung maliliit. Ito pa isa. Ah, oh. Walang laman. Dami rin walang laman. Ito, oh, punong-puno siya, oh. Oh. Dami ko pa ilipat, pero sa totoo, ang dami ko nagawa. Kaya marurumi yun kasi mga dati na siyang mga walang laman na, na paso, na plastic na paso, na ibi-, inayos ko ulit, binuhaghag ko, kinultivate ko ulit yung lupa, tapos ganyan tinaninan ko. Ano mga kamamsi, dyan muna kayo. Babay muna, no? Babay muna mga kamamsi ko, ha? At ang dami ko pa tatapusin anong oras na. Babay po. Salamat po sa panonood.